Tatlong uri ng tao na huwag mong kalimutan. Huwag mong kalimutan ang tatlong uri ng tao sa iyong buhay. Number one, ang taong tumulong sa iyo sa iyong mahihirap na araw. Number two, ang taong iniwan ka sa mga panahong naghihirap ka. Number three, ang taong nagla- naglagay sa iyo sa mahirap na oras. Akala nila tanga ka. Sa sobra mong kabaitan at pagrespeto sa kanila, akala nila tanga ka. Pero hindi, pero di nila alam na alam mo kung sino sila. Pinipigilan mo lang sarili mo kasi ayaw mong mabastos sila. That's good. Guys, please subscribe and share my channel. Salamat po para update kayo lagi sa mga videos ko.